Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana ay palagi po kayong malakas at malayo sa sakit araw-araw. Mapagpalang umaga at tanghali sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang maggagabay sa inyong lahat. Sa mga ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe, like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. At paki-follow na lang po, pakitulong po. Tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At gagabayan kayo ng Diyos Ama makapangyarihan sa lahat na inyong mga ginagawa po ninyong mga kabutihan at pagtulong po sa kapwa. Bago ko po umpisan po ay shout out muna from Berlindo Paliso, Bike Tayo Commented, Shirley Oriola from Bicol, Ryan Labisti, Unix Bin Laden, Geraldo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Fight to Win, Robin Mantilla, Marlon Huyuhoy, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, ADC Commented, Janice Nolo, Arnel Liano, Pantaleon Bobby His, Lordan Buo Commented, Aljon Puod, Andong Kulonggi, Danny Gianan, Martin TV, Goldon TV, Rons Marcelino, Ronald Sator Commented, Rodel Ladra, Jasby Yamasia, Triple E Commented, Nestor Ramos. Sa mga hindi ko po nabanggit po, mag-comment lang po kayo sa baba at maganda po kung isulat niyo po yung pati address para maganda po kung saan po kayo sa lugar. Maganda po yun. Isulat niyo na lang po yung address po niyo kung saan lugar banda po para maganda po na overall po na kan po, pangkalahatan po na sa apat na sulok ng mundo. Kung nasa abroad po kayo, sabihin niyo lang abroad o kan po. Sa mga baguhan po na ngayon lang po nakatuklas ng aking YouTube channel, tumutok lang po kayo dito at pakakaloob ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman na panggamot. Ibabahagi ko po sa inyo dito lahat po.
Pakatandaan po lamang, pakaingatan po lamang at huwag pong ipagyabang. At panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, at higit sa lahat, magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay. At ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Sana po huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, like and share at paki-follow po. Maraming salamat po. Ang i-share ko po sa inyo ay yung orasyon dasal sa taong maisog at ayaw sa iyo. Ito po'y maganda po ito na gamitin po sa mga halimbawa mga kuwan na tao na mahirap pong kausapin, mahirap pong mga mailap. Maganda po itong i-kuwan sa kanila. Ito po ay dinadasal po ng isang sumasampalataya hanggang ipako sa krus lamang po. Dasalin po natin. Sumasampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat na may likha ng langit at lupa. Sumasampalataya ako kay Jesucristo, isang anak ng Diyos, Panginoon natin lahat, nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Pinanganak ni Santa Maria Birhen, pinako sa krus. Yun lang po, ipinako sa krus. Tapos sisunod po yung Limdaris, Open Daris, Igosum Jesus, Igosum Amen. Tatlong beses po usalin. Limdaris, Open Daris, Igosum Jesus, Igosum Amen. Limdaris, Open Daris, Igosum Jesus, Igosum Amen. Usalin po sa isip lamang po at ipo sa dibdib pakrus at ipo sa taong ayaw sa iyo. Siguradong yayakapin ka nito. Gamitin sa tama, huwag abusuin sa at isaulo lamang po ito. Kuwan po. Narito po ang orasyon po. Maganda po kung screenshot nyo po para makuha nyo po maigi. Tapos i-kuwan nyo po. Ito po ay magandang gamitin sa mga naliligaw na mga tao naliligaw na nililigawan nila maganda, tapos daming kukutsibirete, ayaw ng magulang, ayaw ng kwan po. Kung talagang kursunado po yung babae, gamitin nyo na po ito para maligawan nyo po yung babae at sigurado pong kayo na po ang magkakatuluyan. Sana po huwag niyo pong ipagyabang, panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan at magbigayan lamang po. At isaulo po lamang po itong orasyon na to.
Yung mga nagkukon po, mga nagre-request po, hintay-hintay na lang po, i-upload ko rin po yan. Kayo mag-alala, i-upload ko lahat po yan, yung sa kidlat. Yan po. Maraming salamat po. Sana po mag-subscribe, like, and share, and paki-follow na rin po. Salamat po.